Hello guys, welcome to my channel. Ah, may sasagutin lang ako guys sa nagko-comments para maintindihan niya yung sinasabi ko na walang carbon. Ang ibig kong sabihin ay walang carbon habang nag-ooperasyon. Yun yung importante doon, hindi naman ang pag-usapan yung pag pinatay natin yung kalan eh. Mayroon talag, mayroon naman yung carbon pagka pinahupa mo na yung wala nang langis sa chamber, yung tuyo na, magkaroon talaga ng carbon na saan na pupunta yung langis na used oil na marumi. Mayroon carbon pero yung pagpatay na ng kalan natin, yung tuyong-tuyo na. Pero habang nag-operasyon siya, yun yung dis- i-discover natin, yung nag-ooperasyon pa lang, nagsisindi na ganyan, nagsisindi na ganyan, wala siyang carbon sa mismong flooring, wala talagang sa flooring, open yan. Kasi mayroon tayong ginawang kon eh. Mayroon tayong ginagawang booster. Ayun oh, sa pinakadulo ng ano, pinakadulo ng nozzle ko may booster siya na dagdag lakas. Tapos yun yung magbula-bula. Maghalukay talaga ng ano, ng ng langis. Tapos iba yung design ng nozzle natin. So yun yung ibig kong sabihin na basta operation ang pinag-usapan, operation na walang carbon. Ito, no top holes. Ito kasi mayroong top holes ito oh. Ito mayroon sa mayroon dito sa taas eh oh. Mayroong top holes yan. Pero yan, yan wala yung walang butas sa taas para ganyan sa parang rocket stove ang taas ng apoy niya. Naka one fourth pa lang yung volume halos yan oh. one fourth pa lang. Hindi na pwedeng maisagad, sobrang lakas ng apoy sa yung pinaka-booster niya sa ilalim. Ang pinag-usapan natin yung chamber na walang carbon pag nag-operasyon. Yun importante eh. Hindi naman yung pagpatay. Ayan oh. Yan, tumatakbo ng ano yan. Tumatakbo ng two hours full tank, halos punta, full tank two hours. Ang carbon doon sa gilid pupunta. Doon siya sa gilid. O tingnan mo, mayroon doon sa gilid o nag-umpisa na yung dikit. Pero hindi siya pupunta dito sa gitna. Yung sa gitna wala yan eh. Al-alsa-alsa yung kanya no. Bumubula-bula pa nga oh. Yung banda rito sa daliri ko, yan oh, bumubula yan, umaalsa yan. Ayan, ganun sa kabila kasi nandoon yung banda yung booster niya. Tapos habang nag-ooperasyon, wala siyang, hindi siya magkakaroon ng carbon. Yun yung ibig sabihin. Ang importante man doon yung nag-operasyon ka, hindi naman yung pag-usapan yung patay.
Pag nagpatay, ah, mas lalo nang pulverize yung carbon. Kasi pagka pagka naubos na yung langis, dito magkakaroon to ng apoy. Sa ilalim magkakaroon ng apoy. Ito ang magpapasunog. Yung flooring mo, tuyong-tuyo eh. Tuyong-tuyo yung flooring kasi mayroon siyang booster, mayroong butas sa ilalim. So, yan yung kagandahan na design natin. Ayan, ang pag-usapan natin yung operasyon na walang carbon. Yun yun, ang ibig sabihin. So, ang kagandahan pa rito ng chamber ko, eh, di mo na kailangan na patayin. <coughs> Aray. <coughs> Sino eh. Ayan, oh. Tingnan nyo guys, ang kagandahan ng chamber ko. Ang design, oh. Habang nagliliyab, hugut-, hugutin mo lang yan, oh. So, pag hinugot natin, palitan natin ng may top holes. Nandoon na yung nagliliyab, oh. So, palitan natin ng may top holes. Pwede pang kamayin, oh. Ayan, oh. Pwede mong kamayin pa, eh. Oh, oh. Oh, di ba? So, yun ang nakagandahan ng kalan natin, eh. Kahit nagliliyab siya, eh, pwede mong hugutin. Pwede mong palitan ng nozzle. Ayan, mayroong top holes yan. Pero ang malakas ng apoy, itong no top holes, lock talagang, ano yan, lumalawak yung apoy. Iba, iba talaga yung no top holes. Parang ang lakas ng bulwak nung ano, lakas ng bulwak ng apoy kaysa itong mayroong top holes. O, ito na nyo, ang, ta-, ang baba lang yung apoy niya eh. Pero pagka nilagyan natin ng no top holes, ayan, inalis na natin yung isa. Balik natin yung nagliliyab na may no top holes. Oh, di ba? Guys, kahit nag kahit nag-accelerate yung hangin, kaya nating palitan ng ano, nozzle. Saglit lang. Automatic. Matic na talaga ito eh. Panahon na to sa matic, hindi na tayo hindi na tayo panahon sa manual. Puro matic na tayo. Sa kuan, hindi na tayo nagsisindi, ta mayroon siyang igniter. Tapos ang pangsindi natin krudo with gasolina na konti, yan lang. Matic na lahat ito eh. Ano pang hanapin natin? Matic. Matic ilaw. Matic din yung ano, matic din yung auto shut off. Yung oil, oil monitor. Nandyan yung oil monitor. Alam mo na full tank pa kasi nandun yung langis, oh. Nandun, level sa tangke eh, full tank pa. Kaya high, matic na tayo lahat, wala nang alalahanin dito. Pati, pati carbon, walang kang alalahanin eh. Hindi ka magkaroon ng carbon habang nag-operasyon. Kung gusto niyo guys, patunayan niyo guys. Lahat ng magagaling na kalan dyan, dalhin niyo dito sa dito sa akin para showdown na lang tayo para maniwala kayo.
Showdown natin, subukan natin ipagtabihin na dalawang oras, dalawang oras operasyon. Pag napatunayan nyo na hindi nagkakarbon, at saka ko ituturo yung sikreto, yung innovation natin na bago. Yun na lang para hindi na, wala na tayong maraming usapan. O showdown na lang, o kaya ay dalhin yung mga kalan dito, yung mga galing na mga kalan, dalhin dito, itabi. Itabi natin, tapos operasyon natin ng dalawang oras kung kung sino ang mauna na magkaroon ng carbon dyan sa kwan, dyan sa flooring. Yan, kung sino magkaroon na dyan, mauna dyan na napuno na halos ng carbon, ah, talo. Bago ko ituro yung kwan nito, design, yung pinaka high-tech design. Bago ko ituro lahat yan. Ganyan lang muna kasi hindi ko pa magpapalabas kahit mamimilit yung uh, daming bu- namimilit na bum- may, may mamimilit pa na bumibili dito, di ko muna to i- i-release ng ganitong mga design. So ganyan lang guys. Kung gusto nyo magkaroon ninyo itong design, pagkapagsikapan nyo, punta kayo sa bahay. Punta kayo sa bahay, tapos pagdala kayo, magdala kayo ng kalan nyo, pagtabihin natin. Kung sino makapunta dito na magsakripisyo, ayun, turuan ko siya kasi nagsakripisyo siya. Tapos pagtabihin namin yung kalan niya. Pagtabihin na isang oras, o kaya isang, isa, isa, isang oras kalahati. Pagtabihin na operasyon kung sino magkaroon ng una ng carbon sa flooring, talo siya. Tapos bago ko ituro yung sikreto. Yan lang guys, para matapos na yung usapan. Kasi yun, pakita ko lang na ganito, mawawala na kasi yung ano eh, mapipiece out na halos kasi yung design na luma eh. Pagka ito ang masusundan, wala na, mas ma-piece out na lahat ng luma eh. Kasi ito na pinakamaganda, wala nang tatalo pa. Ipopromote ko talaga ito na super ganda to, wala siyang carbon. Wala siyang carbon dahil mayroon siyang booster. Ayan o. Oh. Ito naka-fire test to ng kulang-kulang dalawang oras. Sinubukan ko talaga yung pati yung walang top hole, sinubukan kong i-fire test kung magkakaroon din pala siya, magkakaroon ba siya ng carbon sa dyan sa flooring. Di same, same pa rin, hindi siya magkakaroon. Hindi siya magkakaroon ng konsa. Grabe ng kabulabog yan, oh. Tumatalon halos yung mga langis niyan. Sino pang mananatili dyan na carbon sa gitna. So, ang lakas ng apoy nito, taas ng apoy nito, oh. Itong no top holes, ganda. Yan guys, oh. It, ito naman, talagang masuper, masuper ano mo dyan, masuper in-in mo. Ito nandyan lang yung booster niya, oh. Intercooler. <laughs> Guys, kahit wala na itong tamang pangalan, basta pangalanan lang natin.
Oh, di ba? So yan lang guys. Sa nag-comments na ano, mayroon taman, mayroong mayroong carbon pagtapos na. Pag pinatuyuan mo na talaga, sunog na sunog pa nga siya, kar, uh, alikabok nga siya eh. Kasi magliliyab, magliliyab yung pinaka ano natin, yung pinaka booster sa ilalim. Ayan sa ilalim yung pinaka booster niya, yung nagpapalakas pa yan ng hangin, langis, nagbubulabog, yan ang pinaka booster niya sa ilalim. Yan, pagka ubos na yung langis, mag, magkaroon ng apoy yan, yun ang magsusunog pa sa flooring. Kaya sunog. Distractor at saka ditong booster niya nag, nagkaroon ng apoy, sus, grabe sunog. Powder na powder nga eh. Yun, yun. Tuyong-tuyo, laging tuyo ang ano, ang, ano ba dyan, flooring. Kailangan lang patuyuan mo, hindi na pwede iwanan mo na. Pero kung apurado ka, alis ka na na ano, patayin mo. So magkaroon siya ng langis, pero pag una, pag sindihan mo uli, uh, patayin, patayin mo yung ano na, pulbos na yung apoy, ay yung carbon, ganun lang. Sa nagmamadali ka naman, pag hindi ka magmamadali, edi hayaan mong matuyuan siya, di ba? Ganun lang guys. So no problem. So okay naman, wala namang pinagbawas na nag-comments, kahit ano pang sasabihin nyo guys. Mayroon nga masasakit na nag-comments. Natural lang yan kasi may comment section. Kung hindi ka magpa-comments, di huwag kang maglagay ng comment section para walang makakomment sa'yo, di ba? Ganyan lang guys. Pakita ko lang na ang ibig sabihin, yung nag-operasyon. Habang nag-operasyon, wala siyang carbon. Yun ang importante lang eh. Yun naman ang kailangan natin eh. Kasi kung nag-operasyon ka, magkaroon ng carbon, yun ang perwisyo. Maglamutak-lamutak ka pa. Ito, ito na mo nakakarating dito yung langis oh. Ayan oh. Pag binuluwak mo eh, hindi na to, hindi na to aabot ng kalahati kasi yung langis, talsikan na eh. Tignan nyo guys, oh, abot dito yung langis. Yun yung booster dagdag niya eh. Pero pag sinalangan mo yan, magbanggaan sa puwit, okay na rin. So ano pa lang yan oh, halos one fourth pa lang, pero apo-apo na doon oh. Yan guys, super lakas yung no tap holes. Pero ito naman, ang ganda rin talaga ito. Ganda rin to. Walang masasabi kung pangit. Pero ang pinaka super lakas yung no tap holes. So lang, ganyan lang po guys. Maraming salamat.